<laughs> Ela, ela. <laughs> At dahil walang driver, guys, yan, doon kami sa taas. Ngayon, mas lalong lumalim dito kasi trinakto, ano niya, in-excavator niya man, trinaktor. <laughs> Ano yung tawag doon? Excavator. <laughs> Excavate. Yon. So, ako ang magdadrive ng, ala, puro bakal pala ito, guys. <laughs> Sobrang mahal siguro na to. Can't afford to buy. Oh my God. Oh, oh, titigas, oh. Tigas na bakal. OMG, kaloka. Bakit nandun yung salamin? Bakit nagaganyan yung salamin? Bakit nandyan? <laughs> So, ayun. Ayun ang nilipat na olive, guys. Ayan, nilipat niya dyan sa ano namin. Ah, this one is the one he moved. This. This is the one he moved. Oo, oh, yun. So, tuturo ko kayo dito sa aking, ang galing, galing tong bakal na excavator na to. My goodness. <laughs> Yan. Torot. Ayan, dyan ako magdadrive. Ako ang driver. Ako magdadrive. Kita nyo, guys. Itong ako na ang may-ari nito. Iniwan niya dito, so ako na ang magdadrive. Kadena. So, kadena yan. Kadena yung kanya gulong. Oh, di ba? Oh, Diyos ko, kamahalan nito, ah. So, ayan yung pangbakko niya. <laughs> Saan niya yung pangbakko? Wait lang. Baba. Dali, saan yung gamit ko? Ay, saan ko iniwan yung gamit ko? OMG, nakalimutan ko. <laughs> Ay, malalam tayo nito. Ayan. <laughs> So, ayan, ato. <laughs> Baba tayo. Okay. Ano to, guys? Ang ganda ng, ano, ang ganda ng soil, sobra. Ay, ay! Ang ganda ng soil niya, guys. Pero ito naman, lumalim naman siya. Imbes na hindi na niya binakko dyan para medyo konti na lang. Eh, pinaliliman. Hindi ko alam kung anong gagawin. Paano plano ito, guys ko. Paanong plano yan? So, dito tayo mag-around the door. Yan. Ito yung nilipat niyang olive tree. Para ito yung pinaka ano namin, yung tawag dyan? Pinaka divide. Yan. <laughs> So, yan ang aming ano, divider. Ah, yan yung nilipat niya. <laughs> Yan yung hinukay niya pala. <laughs> Ayan na, guys, nakita niyo, hinukay niya yan. Ang galing. Ay, eto re! Re! Ela na, this. Ete! Tudo po kali.